Niyog-niyugan, niyog-niyugan tayo. Buko, buko, ang buhay ko. Niyog-niyugan tayo. Buko, buko, ang buhay ko.
Tinaguri ang Tree of Life dahil sa maraming gamit at pakinabang, tulad ng mga kasangkapang pandekorasyon sa bahay at iba't ibang produktong pagkain. Pinag-aralan ng scientist na si Dr. Imelda Angeles Agdeppa ang mga health benefit na makukuha natin mula sa niyog. Sa mismong sabaw pa lang ng buko, nagbibigay na ito ng mga sustansya na tulad ng potassium, magnesium, calcium at vitamin C na nakatutulong sa katawan ng tao.
Itong mga nutrients na ito ay talagang nakakatulong para sa muscle contraction, nerve transmission, at saka fluid balance. Dahil sa significant amount ng electrolytes niya sa coconut water na ito, ay nagagamit ito na parang pag ikaw ay nag-exercise, ay pwede mo siyang gamitin as rehydration. At saka kung tayo ay nagtatae, pwede itong gamitin.
Ang coconut vinegar na mula sa katas ng mga bulaklak ng puno ng niyog at dumaan sa proseso ng fermentation ay mayaman naman sa polyphenols na nakatutulong sa immune system para labanan ang anumang sakit at impeksyon sa katawan.
Ito ay hindi masyadong acidic, hindi siya masyadong corrosive sa ating intestines, sa ating stomach, no? Pero dahil alam mo naman ang vinegar, di ba ginagamit lang natin yan ng paunti-unti.
Ang coconut sugar na ginagamit na ngayon ng marami na pampatamis sa mga inumin o pagkain ay puno ng iron, zinc, potassium, calcium at prebiotic fiber na tinatawag na inulin.
Yung inulin na sinasabi natin, linked to a lower risk of blood sugar spike. So, kung diabetes ka, talagang ito ay mainam na ito yung gagamitin mo. Matagal yung kanyang pagtaas ng blood sugar level kung ito yung gagamitin mo kasi hindi masyadong na-absorb.
Bukod sa coco sugar, mainam din kahit sa mga may diabetes ang coconut flour dahil sa mababa nitong glycemic index.
It's very low also in carbohydrates at saka very high din ang fiber. Ito yung uniqueness ng coconut eh. Ang fiber content niya ay mataas. For example, yung coco biscuits, maganda yan para sa mga bata at all age groups actually.
Ang coconut milk na mula naman sa mismong laman ng niyog ay may selenium na nangangalaga sa ating balat at damaged cells na dala ng pagtanda. Mataas man ang fat content ng coconut milk pero hindi ibig sabihin ay masama ito sa katawan. Sa katunayan, puno ito ng mga sustansya tulad ng protein, fiber, carbohydrates, vitamin C, iron at manganese na nakatutulong sa immune system lalo na sa mga bata.
Yung fat content ng ating coconut ay very high. Again, it's a good fat, no? However, sabihin na lang natin na if they cook it, maybe the nutritional content might be reduced, but still, no, we are still getting some of it. Maybe the losses is very minimal.
Ang isa pang kilalang produkto mula sa niyog, ang virgin coconut oil, ay mayaman sa laurin, isang antiviral at antibacterial agent na nagpapalakas sa ating immune system. Sa pagsasaliksik ng grupo nina Dr. Imelda Angeles Agdeppa, nakatulong ang VCO sa mga pasyenteng may COVID noon.
Noong trinayal namin yan sa Santa Rosa, Laguna, at reneplicate namin yung study namin dito sa Valenzuela, nakuha namin na yung results ay halos ay magkapareho. So, ang COVID-19 patients, ang kanilang simptomas ay bumaba from 28 days, naging 14 days na lang. That means to say, we confirmed na itong VCO na to ay meron silang antibacterial agent. Ito ay yung ating lauric acid.
Marami namang nagsasabi na ang VCO ay nakapagpapataas ng cholesterol level. Pero may paliwanag si Dr. Imelda Angeles Agdeppa tungkol dito.
Tataas ng cholesterol. Pero, tataas ang cholesterol, pero tinataas din niya yung sinasabi nating good cholesterol. Pag itinataas, binabalanse niya yung HDL-LDL ratio. Nakita namin yan sa aming pananaliksik din. Hindi lumampas yung cholesterol level ng ating mga pasyente na may COVID ng LDL-HDL ratio along that normal range. Kaya doon namin napagtunto na talagang maganda talaga ang VCO.
Hindi maikakaila ang maraming benepisyo ng niyog sa ating katawan at kalusugan. Kaya naman, makibahagi tayo para mas palakasin pa ang industriya ng niyog sa bansa.
Dapat talaga i-preserve po natin yung mga coconut trees natin. And how do we do that? I think we have to really take good care of the coconut farmers.